Mars, nandito yung magagandang babae, Mars, oh. Naglinis na naman si Grace po ng ano.
Eh, ma- matutulog pa kasi ako eh.
Grabe talaga tong trabaho <laughs> ni S P Mars. <laughs> Puro matindi talaga pangailangan, Mars.
Ma- <laughs> Malakas ang ano nito eh.
Kasi magkatapos maglinis, Mars. Kumain lang saglit, Mars. Tapos yun.
Malakas ang en- eh, ano.
Oo. Talagang ano, Mars, ma- hindi talaga maubusan to ng biyaya. Oh, nakaabang pa yung mga labahin niya, Mars. Madaling araw pa yun, naglaban na.
Sa kanya lang yan, Mars.
<laughs> Oo, napinding.
Wala.
Kasi may customer pa, oh, aba.
Kita mo, naglalaba, may customer.
Tapos pagkatapos yan, Mars, utangin ko yung kita niya, <laughs> Mars. Para makabiyayaan din ako, Mars. <laughs> Yan ang sinasabing share your blessing.
Tapos, tapos pala, na, tapos pala nalayas.
<laughs>
<laughs> Nalayasan tayo.
<laughs>
Kaya nga.
Nung nilinisan natin ng bahay, ano, nilayasan na pala tayo, ano.
Ah, ah. Kaya nga.
Tuloy, tuloy ako makakapagbayad.
Huwag mo na masyadong i-focus yung aking kuko at napakapangit pa.
Uy, si, si Billy, oh.
Mamaya na lang.
<laughs> Maingay tayo, no? Si Billy.
Mamaya na pag maayos na.
Di, after and before, after.
Before and after.
Oo nga. Mamaya may before pa, ay may after pa yan, te. Malinis ang kuko mo, te, oh.
<laughs>
Hindi, malinis naman. Ano lang, yung ito lang dito, oh.
Oo. Yung akin ako.
Si Billy, sismoso talaga si Billy, oh. Talaga talon-talon talaga, oh.
Eh, nandito kasi ako sa labas eh.
Nandito lang si Lola.
Parang Bruno din yan.
Huwag kang mag-alala.
Ganyan si Bruno, pag nadudo siya, tapos nandito yung mga tao, mag-iingay na mag-iingay.
Oo. Oo.
Sarap ng hangin.
Kasi kaya gusto ko maaga na, ay makaano na, tulog na ako, diretso na akong tulog. Pagkagising ko, oh, mag-ano na lang ako.
Ayan, te.
Tutulog ka ngayon?
Oo.
Ah, tutulog ka pati.
Oo.
Mag-alarm ka, te, kay baka ma... Katulog ka ng husto, nako. Pagising mo, oh,
Tapos na pala.
Hindi, marami, marami pa naman dyan doon siya sa biga.
ramba-ramba ka na ng lak, ah, ah, ano.
Diyan di,
Sa Biga, dyan sila eh.
Hindi, hindi pwede, te, pag ano, dito ya talaga, no?
Hindi pwede.
Dito talaga.
Pwede naman. Ba, hingi ka ng ano.
pwede.
Pahintulot?
Oo, hingi ka ng patotoo na
Ah.
Sasamba nga lang siya siyang paghahanda. Sa bagay, pwede na din, hindi kasi nagpaghahanda na yan.
naghanda na ako eh. Ibig sabihin, hindi ako nakahanda, kaya hindi ako nakatulog.
Mars, ayos, ayusin natin yung buhok at kasi mahangin, Mars.
Kaya hindi ako nagising. <laughs>
<laughs> Yun. Hindi, hindi ka, mag, dumalo ka yung paghanda kasi hindi ka nakahanda, hindi ka gumising. Sabihin sa iyo.
Ayusin natin buhok mo, T S P. Yung headband ba?
Aha.
Yan na lang. Kasi nalipad yung ano mo, buhok.
Eh, ano yung buhok ko? Imported ba?
Buti ti wala kang uban, ti, no?
Naghihintay na sa Hong Kong. Uy, naghihintay na sa Hong Kong yan.
Hmm.
<laughs>
Oo nga, la. Para makahanap ka doon na T S P.
Hanap ng ano.
Wala.
China, China, ano,
<laughs>
Hindi naman pwede.
China,
Kung pwede nga lang, ano?
Chinese.
Chino.
No, pwede.
Buti mo lang, maganda nga kuko mo, te, Evelyn, no?
Ay, maganda.
Sa akin, tinan mo naman kuko ko, te. <laughs> Pangit. May punggok, maano pa.
Eh, kundi lang ang dadampot ng tinapay o kopita, eh, okay lang eh.
Oo. Uy, yung ano nga te, yung, alam mo te, yung ano nga eh, yung mga diakono nga, naka ano talaga sila, pedicure talaga.
Tago-tago ko na lang. Oo, siyempre nakakahiya eh.
Kasi tinitingnan din pala yung ng kapatid. Ako, natingnan ko eh. Hindi na nga ako natingin dahil sa kopita, sa kuko ako nakatingin eh. <laughs>
Pero dapat ang nagdudulot mag-face mask.
Oo.
Wala, wala silang face mask.
Kasi mamaya bigla silang mahatsing.
Mab ah, pare, ayun din iniisip ko, te, iharap pa naman.
Mahatsing sila.
<laughs>
Hindi naman maghahatching yan kasi nakahanda sila.
Di, pag, pag tiyan ano eh.
Hindi, mayroon kaya te bigla kang mahatching te. Di ba minsan tayo, bigla tayong na ano?
Ang biglang naubo, yung mga ganon. Di ba kakapigil mo, minsan nasamid ka pa ng laway.
Minsan. Oo.
Ang sakit nun.
<laughs> Oo.
Oo. Oo nga, tama nga naman te.
Ayun ang ano eh.
Natawa ako doon sa ano, yung katrabaho na, yung katrabaho ng kapatid ko, di
Pareho tayo naisip, Ate Espe.
Kasi hindi naman sinasadya yun.
nasa kapilya daw.
Mm, minsan bigla ka lang nabahin.
Medyo natawa siya doon sa ano, yung, yung parang yung ang teksto ay tungkol sa mga bakla na, ah, na hindi ka maliligtas kung ganon, yung parang ganon.
Mm.
Eh, yung bakla daw ng mga awit sa Central, parang gumanon daw. <laughs> Eh, na, kasi tinignan nila para bakla, bakla siya.
Eh, pilantik. <laughs> Pilantik ang kilos.
Eh, nung ano, narinig daw yung ganon na ang bakla, ano.